Hey, what's up mga kuys? It's been a long time since na last upload natin. At hindi medyo click ang ating last upload. So, what we're going to share is mag-share lang tayo ng ilang tips and ideas sa pag-aabang sa electrical. Magpi-feed doon, napunta lang doon. Tapos flexible pa. So, kailangan talaga tayo dito. Doon sa mahirap. Kung supposedly na mangyayari pag mga ganitong kulang sa abang, nagiging expose yung ating outlet or switch line, ang ating mga conduit. Nilalatag na natin yan sa floor line, tapos i-cover na lang nila ng tiles in the future. Yan. Partner nung three-way doon. Baba. Kaya may line doon, pag aakyat doon, mabubuhay niyo yung ilaw dito. Which is dito naman sila magpa-partner nung dali yun, pababa yun. Yung doon switch, aakyat dito. Basta, medyo masalimuot yung mga kuys. Sa mga expert dyan, alam na nila yan. Ganito yung kalalabasan mga kuys sa ito. Yan. Nag-lock tayo ng ilang pirasong clamp doon. Doon natin naging diskarte. So itong third floor ay tapos na ito. Tutusin. May ilang outlet na ito. Ano to eh? Aircon outlet. Bitin tayo sa wire. So waiting yan. Which is ito yung daanan niya. So ganyan ko sa mga nangyayari kapag binubutas natin yung mga linya para makatagos tayo. Yan, ganyan. Yung feeder line niya, punta dito sa ito. Yan, pangit pa. Tapos kulang din tayo ng PVC pipe. Baba doon. Yan, ganyan mga boys. Marami tayong kulang, kaya medyo mabagal ang ating galaw. Ito ay ginawa ko na nung unang, yung last video ko, ang last update ko, ito yung ginawa ko. Yan. So ngayon nagkasama tayo. Medyo mabilis-bilis tayo. Yun. Nag-splice tayo ngayon ng walang tagging. So ayan o. Tips din yan para hindi mahugot yung ating mga flexible hose. Tapos ito pa hindi bumaba. So logic, bakit wala siyang tagging? Hindi mo kasi natin pwedeng gamitin ito na line neutral. Ito ay line 1, line 2. Which is dito tayo sa kabila. Meron ko ang ating power provider. So, ganyan siya. Medyo nakakalito pero madali. Kasi hindi mo kailangan magtatag.
Ramdam ko na yan ay, pagbakal.